Sunday ride. Let's go. Yon. <laughs> Tara, tara. Ah, ayun, ayos. Ayan na. Let's go.
Sorry, late ako.
<laughs> Okay lang.
Galing na ako dun.
<laughs> Galing ka pang ano?
Cavite.
Oo. <laughs> Sarap ng burger. Improve na daw ang burger niya. Try natin yan next time. First up, BF muna. Ay, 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 ay. BF. BF. El Grande. Ariana Grande. Kaya pala di naka-reply, ano? Paalis na kaso natae bigla. Putik, bad trip talaga yun pag matae ka eh. <laughs> Pero mas okay na yun. Nandun ka pa na matae ka. Nature. Lamig. Sarap magbike. Ang lamig. Alam nyo na ang technique sa asosasyon. Tama, dapat pala dun tayo sa kaliwa. Pero okay lang, try natin to. Okay. Mali ang daan. Pero pwede. Okay, mali ang daan. Pero pwede pa rin. Pwede naman. <laughs> So, andito na kami ngayon sa kahabaan ng Alabang Zapote Road. Dito kami napa-exit sa Southland dahil mali ang tinuro kong daan. Hey! <laughs> Hi! <laughs> Oh, tignan, tara! Ayun o. What's up, what's up? <laughs> Las Piñas. Going to Daang Hari. You know, bago cleaches with free socks to, oh, Santi. Wow! Pangarap natin marating, bisikleta natin ang kasamang bilis, at ang Tropa, lika na't sumama. Hindi ka namin iiwan, kaibigan. Kaibigan, sa bawat padyak nating tadhana, ang lahat ay sama-sama. Sipa, sipa, sipain mo, halika ng hangin. Tumatama ang destinasyon, ikaw bahala. Sipa, sipa, sipain mo, kami ay nandyan na. Approaching Villar City. Oh yeah. Villar Land. Yeah! Approaching Bermosi. Bermosi.
Christine Vermosa.
Yan.
Christine Vermosa.
New bike. Pine Wooders. Makulimlim.
Diretso ng Tagaytay. <laughs> Tapos pagdating, may ganyan pala yan.
Yan.
Campus campus, may school.
<laughs> Papunta na kaming bukid.
Eh dito, pwede mag-train.
Dahil gutom na. Let's go sa bukid. Dito na tayo sa road to bukid. Hindi, ganito talaga dito. Dito na kami. Sa bukid. Tumaob na yung karatula. Bukid. Dito tayo sa bukid. Parang may hinahanap na naman, oh. Wag, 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 wag. <laughs> Lumpia na lang, lumpia. O, doon tayo. Ayun, meron. Ay, ayun, daming tips. Dito na ang pwesto namin. Oh.
Kami na lang bibigay nito. Kunin lang kay Mo.
O, sige. Huwag niyo iuwi yung ano ah, suka ah.
Ay, bawal. Ano yan?
Alam ko, nag-uwi yan sa inyo ah.
Kay Maron. Kay Jam. Ano yan?
Huwag niyo iuwi yan.
May bulsa ako sa likod eh.
Ano eh. Inuuwi niyo yan eh.
Tatlong suka.
Hotdog lang ako ngayon, hotdog lang.
Mo anong oras ha?
Tsaka kaping barako. May kaping barako din doon.
Ano kuya, ano dala? Lugaw? Arroz caldo?
Oo.
Yun.
Pero ano pa, hinuhuli pa yung manok.
Ay, ganun.
Yun oh, sarap. Pero hindi mo na ako lumpia ngayon.
Nagsawa ka na sa lumpia kasi parang hindi nakakasawa yun eh, no?
Kita mo yan, ha?
Oo, sarap yan.
Mas meron pang champurado.
Ano? Champurado yan. Energy niya. <laughs>
Energizer. Ayan ah.
Lumpia, lumpia kay sir.
Aaron?
Oh, akin to.
Ah, sa kanya yan.
Akin to. Thank you.
Akin yung dalawa.
Yan ah. Joke lang. Hindi ako hotdog lang.
AG.
Meron din ako nitong arroz caldo. Bawal ako sa isaw eh. <laughs> Ba't parang nag-uwian na sila? Ayaw nila tayo kasama.
Kain tayo.
Sabi kayo ha.
Nuggets ng brand. Nag-uula.
<laughs> Sarap. Hotdog talaga. Favorite ko sa lahat.
Hotdog ka.
Kalsam. Ayan ang mga lugaw nila. Ang arroz caldo.
Wow, wow, wow.
Up.
Mekos na.
Uy, bagong lalagyanan.
Mekos na. Ah, bago bago.
Insulated na. Yan, upgraded.
Mekos-mekos ang pepe.
Oh, yan. <laughs> Pansin ko pag nandito kami, lagi akong nasisikatan ng araw ah. Lagi nila akong sinisikatan ng araw dito.
Pero matalas yung ganito.
Ayan. Oh.
Ang talas.
<laughs>
Baka pwede malaman natin totoong spelling.
Lagyan natin ng paminta. Parang tagal nila. Hintay nila maluto ang lumpia. Yan na, ang paminta. Tapos, lagyan din natin ng
Ayun yung booster na sinasabi ko sa'yo na nabili. Ganyan.
Bakit yan?
chili.
Oh, ha? Pwede na ba yan, Game View? Kaya pang my day yan, di ba?
Ay, oo. Bukid lugaw. Yan, oh. Sarap, di ba?
Yan, ganito. Yan. My day na yan. Agad. Ingit na naman asawa ko niyan.
<laughs> Up. Kaping barako. Kaping barako. Ilang in-order niyo yung lumpia? 10 ang gagalit sa inyo yung ibang order eh.
Oo, oh, iyak.
10 eh.
Appetizer namin arroz caldo. Lumpia yung main dish.
Grabe. May bago na kaming iuwi ah.
May nakasabay ako ano, seaman, bit-bit niya ano, Pinarello F12.
Uwi. Ito, ano to, chili sauce, uuwi na rin namin yan.
Nakausap ko, ending, palit kami bike.
Saka tong suka.
Sarap.
Ito. Uwi namin parehas.
Pero takot ako kasi nakita niya nung kinasal na ako, oh, kinasal ka na pala, nung huli tayo nag-usap, bike pa yung ano mo.
Last time nung nireview ko yung lugaw, walang chili sauce. Ngayon,
<laughs> Oo nga sir eh.
Meron na.
Long hair na nga rin yun ngayon eh, sobrang.
mas masarap.
Di na rin, pamilyado na.
Chili sauce.
Mataas ng libido yan.
Kaya maganda bike, maganda trabaho.
<laughs> Libido talaga eh, no?
Swerte nga ng anak ko. Sabi kahit anong gusto nun, bibigay niya eh. Kung gusto nga sana daw magbike, bilan niya ganun din eh.
Chief, andito na po yung 10 10 lumpia nitong dalawa oh. Kanila lang yan.
Thank you po.
Kami wala.
Salamat.
Ano yan? Fake turon.
Tapos ito na ang ultimate sausawan.
Fake turon.
Kasi ito,
Mukbang to, mukbang. <laughs> Lumpia mukbang.
Dito yung camera, ano?
ipagsuserve ko na kayo sa lumpia mukbang. Yan yung sausawan nyo. Lumpia.
Lumpiang lechon.
10, tiglima sila. Ganyan kalupit.
Tapos lechon pala yung loob, no?
Ganyan kalupit.
Ang malupit to, balat ng lechon to.
<laughs> Solid to.
Lupit.
Tapos magbabike ka, nasag na ng ulo ko.
Sak na batok ko.
Ang foods nila, lumpia.
Mukhang magandang negosyo yun, ah.
Tiglima.
Lumpiang lechon, no?
Lumpiang lechon.
Ng lechon.
Super sauce.
Yung wrapper mo, yung balat ng lechon.
Yung balat. Magkano mo kaya bebenta <laughs> isang piraso?
Buko. Buko na nayeluhan na.
Tapos ganyan lang din ka ano no, yung sizes.
Yan. Sarap. Kung yung iba, nag-uuwi ng lumpiang Shanghai sa mga birthday party.
Bagong bago. Dito rin ako tayo kilo.
Ito, sumisibak ng lumpiang toge.
Papayakin nito si Bimby.
<laughs> Namuubusan ng lumpia.
Si Bimby. Ubot ang lumpia. Iyak si Bimby. Iyak sa lumpia.
Ano ba sa lumpia si Bimby ang puto?
Mga itlog. Itlog. <laughs> Pero ba't kasi sumama si Bimby?
Ganda pala dito, yung bamboo pala to.
Stop.
Sayang.
Sige. Wait lang ha.
Maglumpia na kayo, 5 naman yan eh.
<laughs> Unang kagat.
<laughs>
Dito lang po na yan.
Baka kasi pag sinabay niya pa sa ano yan, para sabay lang mauubos. Pagdating ng lugaw, kain.
Lahat mainit eh pag kinain.
Yung na-video niyo pagkatapon, pang viral yun, no?
Solid nga.
Tutukan ko pero malayo.
Parang sarap din yan sa kwek-kwek ah. Tsaka sa manok.
The Lumpia Mukbangers. Kung only lumpia ang labanan, di kayo mananalo sa dalawang to.
Yan, yan, yan.
Mainit.
<laughs> Mainit. Init.
Iyak si
Init lang ang kalaban. Iyak si Bimby.
Bimby, inubusan lumpia.
Bimby, ubos ka dito. Saan ka, Bimby?
Lumpia killer ang mga to.
<laughs> Lumpia Killer. Ang pangit ng pangalan. Lumpia Killer naman.
Pag sa birthday nga may Shanghai, sa inyo may Shanghai.
Tumapatay gamit lumpia.
Oo.
Lumpia killer.
Ano yung mga killer ng lumpia? Kaping barako.
Sa amin, naka-isolate. 2 buwan yung training.
Ayan na. Yung lugaw. Wala, grabe, kayo pala dapat ang nag-vlog ng ano, Bike to Eat.
Like to eat.
<laughs> Grabe, wag niyo naman ubusin yung ano, suka.
Sabaw yan.
Mauubos niyo yan.
Kung yung chicken may only gravy, <laughs> yung lumpia may only suka.
Oh. Mauubos niyo yan. Sure ako yung suka.
Kanina puno to eh. Thank you po.
Ah, masarap.
Mauubos niyo yan. Pero masarap tayo, masarap yung lumpia nila talaga dito eh. Dahil dun sa sauce din.
Deep fried.
Oh. Ang cute ng Shih Tzu. Shih Tzu. Shih Tzu. Ano yan? Golden ano ba yan? Labrador ano? Redeemer.
Grabe, tibag na tibag sa inyo yung lumpia. Talagang iyak si Bimby.
Sorry na lang, Bimby.
Sorry na lang, grabe. Kayo ang record holder dito. Record holder kayo dito, sure ako, ng lumpia. Tig limang lumpia. With arroz caldo pa yun ha. Buti sana lumpia lang. With arroz caldo at with buko. Bukong nilamig.
Ano rin, bigat sa tiyan na rin tong energy.
Grabe.
Champurado talaga.
Nasa na ang lumpia?
Nahulog.
Nahulog, nahulog. Nahulog ata.
Kinuha ng K-12.
Kinuha na ng K-12.
Yung suka.
Inubos niyo yung suka. Talagang maano tayo sa reputation natin ditong taga-ubos ng suka.
Tsaka lumpia. Susunod dyan may limit na pag umorder ko.
Malakas sa lumpia.
Hanggang dalawa lang po, ha. <laughs> Naubusan.
Grabe. Next time, sir, bawal na po kayo umorder ng ano. Hanggang dalawang lumpia na lang.
Ano kasi mga nakita ko yung mga global fan.
Arroz caldo at 10 lumpia. Grabe.
Happy day talaga.
It's a happy day. Oh.
Tubig na may konting laman.
Ayan yung ano, nilamig na ano.
Tubig na may konting buko.
Nilamig na buko. Mas masarap yung buko doon sa pagpabalik sana, no? Kaso din tayo. Gabaldal, grabe.
Gabaldon na kami. Nueva Ecija.
May siha. Ah. Ah. Me. Me. Me.
Para pala tayong ano yung matandang Stranger Things.
We come in peace.
Nakabike din sila.
Me. Dito kami ngayon sa Malagasang. Medyo naligaw pa ako. Pero niligtas nila ako sa pagkakaligaw. <laughs> Malagasang. Nabati kanina eh. Sabi mo, ang ganda ng panahon eh. Di ba sa Vermosa?
Ang ina, mamamekta ka pala ng Tagaytay, yak ka.
Oo. Kung natuloy pa pala yan. Ah. Dito na ulit tayo. Sa kahabaan ng Malagasang. Let's go. Sarap magbike! Anong lugar to? Dati na kaming nakadaan dito eh. Palancaster. Pero di ko alam eh. Kids, ingat!
Approaching the new Imus City Hall. Ang laki, grabe. Parang science facility lab eh, oh. Grabe, laki nito, parang ano, university eh. <laughs> Para school ah. Baka may school din dyan. Laki oh. The Dog Whisperer. Bulungan mo, bulungan mo. Whisperer.
Wala kang pagkain mamaya.
Patay ka. Patay ka. Patay ka, Coffee Dog. Coffee Dog. Shih Tzu Dog. Ano? Original na Shih Tzu. Dito kami ngayon sa Malagasang. At yun lang yung alam ko. Malagasang. <laughs> Hindi ko na alam kung nasan kami. Musta? Ang maganda.
Nasa Philippines pa tayo.
Nasa Philippines pa rin kami yun. Importante. At kasama namin ang mga doggy. Chichi! Shih Tzu Dog! Grabe talaga dito. Hindi talaga stressful yung daan dito. <laughs> Hindi talaga stressful. Ah, soko talaga ako dito guys sa kahabaan ng Imus. Ah, hindi lang, kahabaan ng Aguinaldo Highway. Sobrang stressful. Sobrang ingay. Ah! Hanggang dito na lang. Kita kits sa susunod. Let's go. Ah!